Magandang araw mga bata! Kumusta kayo? Sana kayo ay nasa maayos na kalagayan sa araw na ito. Para sa linggong ito, tayo ay magtatalakay ng isang bagong aralin. Tayo ay nasa ikalimang linggo na ng ating pag-aaral para sa unang quarter ng Filipino 4. At para sa linggong ito, ang ating pagtutuunan ng pansin at tatalakayin ay pag-unawa at pagsusuri sa tekstong impormatibo. So handa ka na bang matuto ng bagong aralin? Kung gayon, simulan na natin ang ating pag-aaral. Ito yung mga kasanayan na dapat nating matamo pagkatapos ng linggong ito. Natutukoy ang mahalagang impormasyon ng teksto. Nagagamit ang pangkalahatang kayarian ng teksto sa pagbubuo ng diskurso, yung pag-iisa-isa. Sunod, nakabubuo ng tekstong may mga panandang nag-uugnay ng mga ideya ayon sa layon, kahulugan, tagapakinig o mambabasa at konteksto, so tekstong impormatibo. At nabibigyang kahulugan ng mga tekstong biswal o pictograph na namasid at napanood batay sa mga elemento nito. So simulan na natin ang ating unang araw. So para sa ating unang araw, tayo ay magkaroon ng isang maikling balik-aral. So alam ko, no? Dapat alam mo na ito. At alam ko na alam mo na talaga ito. So tukuyin kung ano ang kahulugan ng mga tekstong biswal sa bawat bilang. Okay, para sa bilang isa, ito ay bawal pumarada o no parking. Para sa bilang dalawa, ito ay elevator lift, no? Bilang tatlo, anong ibig sabihin naman kaya nito? Para sa bilang tatlo, ibig sabihin ay bawal pumasok, no entry. Bilang apat, recycle, no? Reusable. Kailangan gamitin muli o pwedeng gamitin muli. At bilang lima, so madulas kapag basa yung daanan. So slippery when wet. So ito yung ilan sa ating kahulugan ng mga tekstong biswal sa bawat bilang.
Okay, so sumunod naman tayo ay magkakaroon ng larawang suri. Susuriin ang larawan batay sa nais nitong ipakita. Bilang isa, anong nakikita mo sa larawan? So nakakakita tayo ng isang nanay, no, may anak na babae at lalaki at may ama. At sila ay masayang kumakain o nagmemeryenda o maaring naghahapunan. Ano ang tawag mo sa binubuo ng nanay, tatay at anak? So tinatawag natin tong isang pamilya. Anong pagpapahalaga ng mga Pilipino ang inilalarawan dito? So syempre tayong mga Pilipino ay may malaki tayong pagpapahalaga sa pagkakabuo ng pamilya. At hanggat kaya ay sinisikap natin lagi na magkaroon ng isang mabuo at isang masayang pamilya. At kasabay din ito, isang paraan ng pagpapatibay ng ating pamilya, no, ay yung pagsabay-sabay na pagkain, no? Kaya di ba minsan nagdedeklara pa ang pamahalaan ng parang early out, no? Pagdating ng alas 3 ng hapon ay uwian na lahat, no, sa mga opisina ng gobyerno bilang paghahanda sa sabay-sabay na pagkain ng mag-anak sa hapunan. Kumbaga, ganun yung katindi yung pagpapahalaga natin sa isang pamilya. At paano nga ba nagiging masaya ang isang pamilya? So maraming paraan, ano, para maging masaya ang pamilya. Kasi wala namang perpektong pamilya, hindi ba? Hindi lahat ng pamilya ay perpekto. Hindi lahat ng pamilya ay masaya. Hindi lahat din ng pamilya ay buo. Pero nagiging perpekto ito batay sa kung paano ginagawa ng paraan ng mga magulang na maging masaya lagi yung kanilang mga anak, no? Sa paanong paraan ba? Hindi naman lagi lang kailangan may pera para maging masaya. Although isang salik din yun, no, na syempre wala, malungkot talaga kapag medyo kapos tayo, no, sa kaperahan. Pero hangga't maaari, ginagawa ng paraan ng ating mga magulang, kaya nagtatrabaho sila ng kayod kalabaw talaga para magkaroon ng kahit papano ay nakakalabas, nakakapasyal ang pamilya, nakakakain ng sabay-sabay, paminsan-minsan ay nakakakain ng higit na masasarap na pagkain, nakakapamasyal sa mga lugar na magaganda.
At nagiging masaya ang isang pamilya kapag punong-puno ito ng pagmamahalan. Diba? Yun ang mahalaga. No? Mahal ng magulang ang isa't isa, mahal na mahal ng mga magulang ang mga anak, at punong-puno rin ng pagmamahal at respeto ang mga anak para sa kanilang magulang. Okay, so i-connect, isulat sa loob ng bilog ang mga salitang may ugnay sa salitang impormatibo. So nagbigay ako dito ng apat na salita rin. Siyempre, unang-una, impormasyon. Dahil impormatibo, ito ay nagbibigay sa atin ng impormasyon. Pangalawa, kaalaman. Sapagkat ang tekstong halimbawa ay impormatibo at ito ay may impormasyon, kung gayon, ito ay nagbibigay sa atin ng kaalaman. At dahil ito ay impormatibo, impormasyon, at ang mga impormasyon ay nakabatay sa datos, no, mga data. At kaya ito ay may kaugnayan din sa pang-apat na salita na binigay ko na katotohanan. 'Di ba? Kasi ang isang tekstong impormatibo o pag sinabi mong impormatibo, hindi ito gawa-gawa lang. Ito ay nakabatay sa datos at nakabatay sa tunay na pangyayari, nakabatay sa katotohanan, no? Kaya para sa akin, ito yung mahalagang salita na maaari kong iugnay sa salitang impormatibo. Para naman sa ating sipat eksena, so panoorin nyo yung isang video clip tungkol sa 7 mga hakbang upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. So, nariyan ang link, pwede nyong hanapin sa YouTube at inyong panoorin, no, yung video na yan tungkol sa 7 hakbang. So, sabi nga dito sa mga tanong, ano ba yung pagkakatulad ng larawan na ipinakita sa unang aralin? Sa pinanood natin na video. So, ito ay batay doon sa pinanood ko na rin ito, ano. Ito ay parang poster style, no? May mga larawan siya na ano mga bilin na dapat natin gawin para hindi magkaroon at para maiwasan yung COVID. So, paghuhugas ng kamay lagi, pagsusuot ng face mask, no, sa maraming tao, hindi masyadong pumupunta sa isang lugar na maraming maraming tao. So, at iba pa. So, ano ba yung tawag dito? So, para sa akin, ang video na iyon na inyong papanoorin ay isang uri ng Parang infomercial. Isang commercial, isang video na nagbibigay sa atin ng impormasyon kung ano ba yung dapat natin gawin para maiwasan natin ang pagkalat ng COVID. Although, talaga nagpapasalamat tayo kasi halos talagang nagapi, no? Nagapi na natin ng COVID-19, pero syempre hindi pa rin maiaalis yung takot dahil iba rin yung trauma na ibinigay sa atin ng pandemya na yon. Maraming nagbago ang buhay, marami ang nawala ng minamahal sa buhay ng dahil sa COVID-19 na yan. At nagpapasalamat na lang tayo at hanggang ngayon ay narito tayo at nakaligtas tayo at sana ay huwag na ulit mangyari yan. No, at <clears throat> hindi lang naman yung ibinigay dito na sa video ay kung paano, kumbaga generally speaking, no, sa pangkalahatan, ito rin yung paraan para makaiwas tayo sa iba't ibang klase rin ng sakit. So bakit ito ginagawa? So simple lang, para magbigay ng impormasyon sa madla, sa tao. Lalo na ngayon, no, talagang aware na tayo sa kahalagahan ng paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng malinis na kapaligiran, pagsusuot ng face mask, no, hindi lang dahil nag-iinarte ka, kung hindi dahil kung ikaw ay may ubo, ayaw mong makahawa, no, kung ikaw naman ay may karamdaman na madali kang mahawahan kung sakali, no, yun naman ang gagamitin mo bilang protection sa sarili. At marami pang iba. Okay, so para sa ating ikalawang araw, so tingnan natin, no, itong actually isa itong leaflet mula sa Bataan General Hospital. At ito ay tungkol sa dengue. Ano? Ito yung isa. Ayan. So kasi nga dahil leaflet yung style niya, so medyo, yan, medyo hindi siya sunod-sunod, no? Ito yung front page niya, yung Aksyon Barangay kontra Dengue. So parang abakada. Ito ay leaflet ng Bataan General Hospital, no, na sa Balanga City, Bataan, na kung saan ito ay isang pamphlet or leaflet na nagbibigay sa atin ng impormasyon kung ano nga ba ang dengue. So kapag panahon ng tag-ulan, naglalabasan yung mga sakit na dulot nito. At isa na rito ay ang dengue. So basahin natin kung ano yung nilalaman.
At mamaya ay bigyan natin ng talakayin natin ng mabilis kung tungkol saan ba ito. So, ano daw ang dengue? Ang dengue ay isang sakit dulot ng virus na maaring makaapekto sa mga sanggol, bata at maging sa mga matatanda. So ano ang sanhi ng dengue? Ito ay nagmumula sa kagat ng lamok na kung tawagin ng Aedes aegypti at Aedes albopictus na may dalang isa sa apat na uri ng dengue virus. So paano ba ito naipapasa sa iba? Ito ay naipapasa sa iba sa pamamagitan ng kagat ng lamok na tinatawag na Aedes aegypti at Aedes albopictus, na karaniwang nangangagat sa umaga. Ang mga lamok na ito ay karaniwang nangingitlog sa mga malinaw at hindi umaagos na tubig na natatagpuan sa mga florera, lata, alulod, lumang gulong at iba pa. Karaniwan din itong nakikita sa mga madidilim na sulok ng bahay. So, doon sila madalas matagpuan. So, mga palatandaan, mataas na lagnat sa loob ng 2 hanggang 7 araw. Pananakit ng kasukasuan at kalamnan, panghihina, pamumula ng balat o pagkakaroon ng mga rashes, pagdurugo ng ilong at gilagid, pananakit ng tiyan at pagsusuka, pagpawala ng ganang kumain, pagkakaroon ng maitim na dumi, at hirap sa paghinga. So, ngayon, ano ba yung paraan para maiwasan ito? So, mag 4S laban sa dengue. So, unang S, search and destroy para di maipunan ng tubig at pamugaran ng kitikiti. So, palitan ng tubig at linisin ang mga florera o flower vase minsan sa isang linggo. Takpan ng lupa o buhangin ang mga butas sa paligid ng inyong bahay. Takpan ng mga timba, drum o iba pang imbakan ng tubig. Tanggalin at butasan ang mga gulong sa ibabaw ng inyong bubong o mga gulong sa inyong paligid. Itaob ang mga bote, lata at iba pang maaring pag-ipunan ng tubig at pangitlugan ng lamok. Linisin at alisin ang tubig sa paminggalan. Yan. So, yan yung mga paraan para unang-una, no, maiwasan natin yung lamok. So, unang-una pa lang, tanggalin natin yung mga bagay-bagay na maaari nilang pangitlugan, no? Kung saan sila nagsisimula. Tanggalin na natin kaagad. Iwasan na maikling kasuotan upang di madaling makagat ng lamok. Maaari din gumamit ng mosquito repellent sa araw. Sunod, seek early consultation. Kung may lagnat na ng 2 araw at may rashes sa balat, pumunta na at kumonsulta agad sa pinakamalapit na health center o ospital.
Next, say no to indiscriminate fogging. Yes to fogging only during outbreaks. Yun. So, gawin ang 4 o'clock habit ng alas 4 ng hapon, no, sa labas at sa loob ng bahay para mag-search and destroy ng posibleng pamugaran ng lamok. So, kumbaga, tumigil daw kada alas 4 ng hapon, maghanap sa loob ng bahay ng mga maaring pamugaran ng lamok at listen, no, makinig sa mga barangay official para sa tamang paraan ng pagsugpo ng dengue sa inyong lugar. Ayan. So, yun yung binigay sa atin, no? So, pag-usapan natin ng mabilis na batay dito sa ating pamphlet or leaflet na nakuha mula sa Bataan General Hospital, no? At masasabi nyo ba na madali nyong naintindihan yung impormasyon na binigay nila tungkol sa dengue? So, simple lang, hindi ba? Ipiniliwanag, ano ba yung dengue? Saan ba ito nanggaling? Paano ba ito nakukuha? Ano yung sintomas na dapat nating tandaan para malaman natin na teka, baka meron na tayong dengue? At yung pinakamahalaga, ano yung paraan para ito ay maiwasan? 5 mahahalagang bagay na binigyan ng pansin, no, para magbigay ng impormasyon sa mga tao tungkol sa isang sakit, no? Actually, <coughs> delikado rin. Delikado ang sakit na dengue lalo na kung hindi maagapan agad, no? At kapag yung na-discover siya sa hindi na maayos yung kalagayan ng isang nilalang. Kaya pag-ingatan kasi syempre yung mga bata, hindi ba? Talagang, kaya katulad nito, yung mga ganitong pamphlet, napakalaking bagay nito kasi yung mga impormasyon nandito na. Ano yung napansin natin sa teksto? Yung mga ginamit na salita, malinaw. Hindi malalalim yung mga salita. Ang ginamit na salita ay yung mga salitang alam ng nakararami, madaling maunawaan, hindi malalalim at binigyan nila ng malinaw na pagpapaliwanag, lalo na kung ano ba yung dengue, paano ba ito nakukuha, di ba? Napakalinaw. At ano ba yung sintomas, napakadali nating naunawaan yung mga impormasyon na ibinigay dito sa leaflet na ito. So, ganoon, no? Itong ating binasa ay halimbawa ng isang tekstong impormatibo. So, ano ba yung tekstong impormatibo? Ito ay isang uri ng teksto na naglalayong magbigay ng impormasyon at kaalaman tungkol sa isang tiyak na paksa. So, batay doon sa ating binasa kanina, Ang paksa ay tungkol sa sakit na dengue. Ito ay nagsisilbing daluyan ng mga datos, katotohanan at kaalaman na maaring makatulong sa mga mambabasa upang maunawaan ang mga bagay-bagay sa kanilang paligid. Okay, so balikan natin yung binasa natin. So yun ay batay sa katotohanan, hindi yun pwedeng gawa-gawa lang. Hindi ba? Lalo na kapag galing sa ahensya ng gobyerno, galing sa mga ospital, hindi pwedeng gawa-gawa lang yan, no? Kasi magkakaroon ng kalituhan sa mga tao. Hindi ba? So, mahalaga na kapag sa ganitong klase ng impormasyon, mahalaga na talaga naman kapag impormasyon ay binibigay, ito lahat ay batay sa katotohanan. Hindi ka pwedeng ano dyan, mangialam ng magbigay ng opinion mo. Ito ay batay lahat sa katotohanan, no? Yung mga sintomas, yun ay batay sa obserbasyon nila, batay sa pananaliksik na ginawa nila. Hindi yan feeling lang nila. Yun yung sintomas. Okay? Kasi ito ay dapat batay sa katotohanan at sa mga datos. Ang pangunahing layunin ng tekstong impormatibo ay magbigay ng malinaw, tumpak at detalyadong impormasyon. So, sumasang-ayon ba kayo na yung ating nabasa kanina ay nagbigay ng malinaw, tumpak at detalyadong impormasyon? So, kung ako ang tatanungin, ito ay nagbigay talaga sa atin ng isang malinaw, tumpak at detalyadong impormasyon. Walang paligoy-ligoy, hindi na gumamit ng mga mabulaklak na salita kasi hindi naman kailangan dahil ito ay isang tekstong impormatibo. Layunin nitong magturo, magpaliwanag o magbigay ng mga katotohanan tungkol sa isang paksa. Madalas itong makikita sa mga aklat, aralin, artikulo, dokumentaryo at iba pang mga materyales na pang-edukasyon. Siyempre, kapag tayo ay nag-aaral, lahat ng pinag-aaralan natin ay batay sa impormasyon sapagkat ito ay nagbibigay sa atin ng kaalaman. Okay. So, ano ba yung katangian ng isang tekstong impormatibo? Una, objetibo. Naglalayong magbigay ng mga katotohanan at impormasyon ng walang pagkiling o opinyon. Yan. Kung ano talaga yung facts, kung ano yung katotohanan, yun na yun. Hindi na yung sinusugarcoat. As is yun. Kasi yun talaga yung impormasyon. Diba? Hindi tayo pwedeng magbigay ng opinyon. Pangalawa, malinaw at tiyak. Gumagamit ng mga tiyak na detalye, halimbawa at datos upang suportahan ang mga pangungusap. So, kailangan tiyak at klarado, malinaw, para hindi magbigay ng kalituhan o ng maling impormasyon sa mga mambabasa o manonood o tagapakinig.
Sunod, organisado. Ay may malinaw na estruktura tulad ng panimula, katawan at konklusyon. So kung babalikan natin yung leaflet kanina, sinimulan muna niya sa pagbibigay ng definition kung ano ba yung dengue, di ba? Ano ba yung sakit na yon? Pangalawa, saan ba yun nakukuha? Di ba? Ano ba yung klase ng lamok yung nagbibigay o yung nagdudulot ng ganong sakit? Sunod, saan siya namumugad? Ano ba yung saan siya nakatira? Saan ba siya pwedeng makita? Sunod, ano ba yung mga sintomas na nararamdaman para masabi natin na baka ikaw ay may dengue, no? Sintomas na kapag ikaw ay may ganitong sakit. Siyempre, ang wakas nun ay paano, at yung pinakamahalaga, paano maiiwasan. So, organisado yung pagbibigay ng impormasyon. Sunod, madaling maunawaan, gumagamit ng simpleng wika at malinaw na pagpapaliwanag. Wala nang paligoy-ligoy pa, wala nang nagkukwento, no, na may kapitbahay sila na ganito, ganyan, may bata doon na nakagat ng lamok. Wala nang ganun, di ba tayong nabasa? Straight, kung ano yung impormasyon na kailangan natin, yun lang ang ibinigay. No, madaling maunawaan. Simple lang ang wika, hindi komplikado. Maayos ang pagpapaliwanag. Wika, gumagamit ng mga technical na termino ngunit ipinapaliwanag ang mga ito kung kinakailangan. So halimbawa, balik tayo sa COVID-19, no, marami siyang naging pangalan bago pa siya naging COVID-19, no, tinawag pa siyang coronavirus, kasi yun talaga yung pinagmulan niya. Pero hanggang sa lumaon, nabigyan na siya ng pangalan, pero no, yung mga technical na termino, lalo na sa science, no, binibigyan nila at pinaliliwanag naman kung kinakailangan para madali itong maintindihan. Halimbawa pang isa, nung panahon ng Super Typhoon Yolanda, hindi alam ng tao dati, hindi tayo aware doon sa storm surge. Hindi natin alam yung term na yon. Pero dahil na nakaranas tayo ng ganun, no, pinaliwanag sa atin ng mabuti ano ba yun? Paano ba nangyayari yun? Saan ba nanggagaling yung storm surge na yon? At gaano ba siya ka-delikado para sa mga tao, lalo na kapag may napakalakas na bagyo o super typhoon. Okay.
So ngayon naman, tayo ay tumungo na sa ikatlong araw. At para sa ikatlong araw, tayo ay tatalakayin natin yung uri ng tekstong impormatibo. So una, paglalarawan. So may mga uri tayo ng tekstong impormatibo na nagbibigay ng mga detalyadong paglalarawan ng isang tao, lugar, bagay o konsepto. Sunod, pagpapaliwanag. Nagpapaliwanag naman ng isang konsepto, proseso o pangyayari. So halimbawa, paano ba pumuputok ang bulkan? So doon pinapaliwanag yung proseso, ano ba yung nangyayari, ano ba yung nagbubunsod para pumutok yung isang bulkan. So nagpapaliwanag siya, di ba? Okay. Sunod naman, paglalahad. Ito naman yung uri ng teksto impormatibo na nagpapakita ng mga katotohanan, datos o estadistika. So halimbawa, yung resulta ng PISA, no? Yun ay resulta ng exam ng Pilipinas sa PISA. So nilalahad niya yung katotohanan doon, yung mga datos at statistics kung gaano tayo kababa, no, yung ating score pagdating sa comprehension, reading comprehension, sa mathematics, sa science, no, ganoon, yun yung paglalahad. Sunod naman, pagkukwento. So, uri ng teksto impormatibo na nagkukwento ng mga tunay na pangyayari o karanasan. So, dito, ang pagkakaiba niya naman sa naratibo, sa tekstong impormatibo, ang naratibo kasi nagsasalaysay ng kwento talaga. Pero pag pagkukwento gamit ang uri ng tekstong gamit ang tekstong impormatibo, yung sinasalaysay mo dito ay nakabatay sa tunay na pangyayari o karanasan. Halimbawa, history. Yung sinasalaysay mo yung pagsakop ng mga Kastila sa Pilipinas, o yung mga pandarayuhan sa atin ng ibang bansa. Yan. So, nakabatay sa tunay na pangyayari at karanasan. At meron din tayong pagtuturo, nagtuturo ng mga kasanayan o pamaraan. So, halimbawa, DIY, no? Paano ba gumawa ng isang eroplanong papel? O halimbawa, paano ba gumawa ng simpleng cake, no? So, ituturo niya gamit yung step by step. So, yun yung halimbawa naman natin ng teksto impormatibo na nagtuturo. O halimbawa naman, bubuin mo yung isang lamesa, no? May mga direction doon sa likod. So, yun yung halimbawa naman ng tekstong impormatibo na nagtuturo.
So mahalagang tandaan na ang tekstong impormatibo ay isang mahalagang bahagi ng edukasyon at pag-aaral. Tumutulong ito sa atin na maunawaan ang mundo sa ating paligid. Mahalaga na maunawaan natin ang mga katangian at uri ng tekstong impormatibo upang mas mahusay tayo makapag-aral at makapagproseso ng impormasyon. So sa pamamagitan ng pagbabasa at pag-aaral ng iba't ibang uri ng tekstong impormatibo, mas mapapalawak natin ang ating kaalaman at magiging mas mahusay tayong mga mamamayan. At dito na nagwawakas ang ating aralin para sa tekstong impormatibo. Nawa ay naunawaan natin, no, kung ano nga ba ang isang tekstong impormatibo, ang mga katangian nito at ang mga uri nito. So ako si Teacher Aiza, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating aralin para sa linggong ito. Magkita-kita tayong muli sa susunod na linggo. Paalam!